Welcome to my YouTube channel. So ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo paano tayo magkuha ng video galing sa TikTok. So kung gusto nyong magkuha ng video mga guys, tapos magkuha kayo ng video galing sa TikTok, tapos ilagay nyo sa gallery ninyo. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano. So ngayon punta tayo sa ating TikTok apps application. So nandito na tayo sa ating TikTok guys. Search lang tayo dyan kung anong i anong i-download natin ng video.
African buffalo. The leopards.
Example guys, ito yung video na kukunin natin. Ayan. So ang gagawin niyo guys, click lang nyo to. Ito. Ayan. Tapos copy link niyo. Tapos back kayo. Tapos punta, punta kayo sa Google. Ayan. Tapos search niyo ito guys. Snaptik, is, Snaptik. Yan. Tapos TikTok video download, i-click yan. So dito, ilong press lang nyo yung link. Long press, i-copy lang nyo, tapos click ang download. So ayun guys. So make sure guys, download server number zero two po ang pipiliin ninyo. Yun. I-X lang natin tong ads. So ayun guys, nag-download na po siya. Para walang tik, ah, parang para hindi po makita yung uh, watermark ng TikTok guys. Ito yung gagawin ninyo. So ayun, na-download na po siya guys. Ngayon, i-open natin. So ito. So ayan. Uh, punta tayo sa ating gallery. Ayan. Tapos click natin yun, forty seconds yan. So ayun na po yung dinownload natin na video galing sa TikTok na walang watermark. So ayan po ang gagawin nyo guys. Paano mag-download ng uh, video na galing sa TikTok na watang, walang watermark. Thank you.